Hello, mga besyang, good evening. I mean, yeah, good evening pa. So, while I was scrolling on my TikTok account, lahat ng dumadaan about sa LET result. And then, ang dami ko rin nakikita yung, kumbaga, nag-breakdown, umiiyak, like, sad. Yung iba, hindi na lumalabas ng bahay dahil nga gawa nung bumagsak sa LET. Tapos may nababasa ako dun na ob-ob ako, na ano bang utak meron ako, or tawag nito, mahina ako. Again and again, hindi po sukatan ang LET bilang isang matalinong tao or bilang isang matalinong guro. Now, doon naman sa nararamdaman ninyong ayaw nyong lumabas, tawag nito, nahihiya kayo, normal po yun kasi nga po, yung hiya ba, oh, yun yung parang term. Kaya nga dati, nung nag-file ako ng LET ko, wala akong sinabihan kundi family ko lang talaga. Kasi pag lahat ng tao nakaalam talaga, mape-pressure ka talaga. And ang isa doon is, lalo na merong mga taong ayaw kang maging successful, nakaantay yun sa pagbagsak mo. So, isa yun siya sa naging reason ko bakit hindi ko pinagsabi yung pag-exam ko ng LET. Now, hindi ko man ramdam kung anong sakit meron kayo, gawa nga nung hindi ko, no, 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 blessed lang siguro ako and super nilaan ko yung oras ko. Binigay ko talaga yung hard work, yung hinihingi nung tinatawag na ano, nung review. So, binigay ko talaga yung lahat ng oras ko. Kasi nga, nung nag-exam ako, pinramis ko talaga sa sarili ko na this will be my first and last LET. So, fortunately, nagawa ko naman siya. So, again, trust the process in Allah's perfect time or in God's perfect time. Maaaring hindi pa talaga ngayon, pero I don't believe in destiny kasi eh. So, if hindi kayo pumasa, maaaring i-check ninyo kung saan kayo mahina, whether sa mga BS Ed, like kung sa major nyo ba or sa Prof Ed or Gen Ed, kung sa mga BA Ed, Prof Ed, Gen Ed. I-check ninyo kung saan kayo mahina and then sa time na magre-retake kayo, yun yung focusan nyo ng, what do you call this, bonggang-bongga. And Kung halos magkadikit lang din naman yung scores. Ako nun kasi dati, sa Prof Ed parang doon ako yung kumbaga naka-focus masyado. Kasi sabi ko, sa Gen Ed kasi inaral ko na siya before nung high school ako up until college ako. So, parang meron na rin akong konting idea about sa Gen Ed. So, sa Prof Ed, kasi ang Prof Ed kasi is situational. So, hindi ako mag-e-expect ng same question, same choices, ganon. Ang alam ko, maaaring relatable lang siya kasi yung Prof Ed na exam is, para sa akin is anong uri kang teacher, anong klase kang teacher. So, ang ginagawa ko nun is ini-exercise ko yung mind ko para magamit ko yung tinatawag na metacognition. So, yun yung parang naging way ko para maging effective ba talaga yung ano ba, yung understanding ko. So, everyday, pag tinatamad ako, hindi ko talaga pinipilit yung sarili ko mag-review. Inaantay ko talaga kung kailan ako mare-relax or naghahanap ako ng pamparelax ko, like makikinig ako ng music or what they call this, makikipagchika ako sa mga kaibigan ko. Then after nun, parang feeling ko pag ready na ako, doon na ako magbubugbog ng ano talaga, ng review. So, ang ginagawa ko, morning, matutulog ako 6 yan siya ng gabi, 12 midnight gigising ako, and then 1 to 4, yun na yung review ko talaga. Like, kasi tahimik talaga yung pumapasok. Now, yung sa mga nag-fail, keep on trying. Andyan lang po yung PRC. Pero I hope yung susunod na exam ninyo, like this September 2024, will be your last exam. And then sa mga first pa lang na susubok, I hope September LET will be your first and your last exam sa LET. Ayan. So, ayun lamang po. Maraming maraming salamat. And congratulations po sa lahat, lahat, lahat po ng pumasa. We're so proud of you. Welcome to the club. Ayan. And get ready kasi ang pinakatotoong laban is kung paano makahanap ng trabaho. Eh, kasi nga, di ba, more than 70 kayo na pumasa. So, tignan nyo, more than 70, ilan lang yung item nun sa DepEd sa buong Pilipinas. So, yun lang. Bye-bye, mga besyang.